Yun mga ka-best friend, at welcome back na naman dito sa ating uh, YouTube channel. Siyempre, hindi lang mga tuktok ang ating uh, nire-review, meron din mga motor at mga travel vlogs. So sa video ito mga ka-best friend ay yun, uh, review natin yung uh, isang uh, unit ng ating tropa din, uh, kapatiran. So nakakuha siya ng Bajaj R E. At uh, ito guys ay kulay blue. Ito nasa gilid natin. So yun, tingnan natin itong uh, bagong Bajaj R E ng ano, uh, kay Sir Vico. So ayun mga ka-best friend, ito po yung uh, Bajaj R E niya. Ayun, napakaganda guys, oh. Yan. So punta tayo sa kanyang gulong muna. So yung gulong nito, same lang sa likod at harap. Ayan, may sukat ito na four point zero by eight. Ibig sabihin, uh, yan po yung uh, size ng gulong niya, no? So ito po guys ay uh, ito yung kanyang uh, kwan. Ito yung kanyang uh, shock fender niya, napakakapal guys. Yung fender niya sumasabay sa pihit ng kanyang uh, manobela, no? So ito po yung kanyang uh, stabilizer. Meron din siyang uh, uh, yung kanyang uh, brake system, fluid type at drum brake, no? So yun. At marami nagtatanong sa atin kung gaano ba kalakas yung ilaw nito pagkagabi. So actually, napakalakas yung ilaw nito mga ka-best friend sa gabi, no? Dahil itong kanyang headlight, meron itong thirty-five watts, uh, left and right yung kanyang uh, thirty-five watts, no? So same pa rin sa mga old model ng uh, Bajaj R E. So ito rin yung kanyang ano, uh, eye design niya, para talaga siyang eagle yung design, no? Yung mata, yung design ng kanyang mata. Round eye yung kanyang uh, headlight, no? Dito nakalagay yung uh, logo ng Bajaj R E. So ayan guys, no? Lagay ng plate, no? Ito ay may malapad din ng windshield. Yan, ito yung kanyang windshield. Ito yung kanyang wiper. Ito yung kagandahan kasi may wiper. Pagdating ng tag-ulan ay hindi ka mahihirapan sa patak ng ulan at hindi manglalabo yung paningin natin sa daan dahil meron siyang uh, wiper, no? Yan. So signal light nito halogen, left and right, uh, back, no? Puro halogen guys. Yan. Ito naman yung kanyang ano, ito naman kanyang tawag nito, side mirror. So yun, sa likod niya. Ito yung likod niya. Ayan, andito yung kanyang signal light, uh, brake light and reverse light. So nandito rin yung makina niya, merong safety lock doon na sinususian lang. So meron siyang bumper. Ito yung kagandahan, may bumper. In case na bumangga o may bumangga sa'yo ay safe na safe, no? So ito guys, tubeless din ito. Then meron na siyang pintuan dito. So malaking advantage yan pagdating sa mga uh, bata. No, ito yung likod niya. Maluwag din yung compartment niya sa likod. Dito kasi sa gitna, tatlo. Tatlong katao, no? So yun, ito naman yung uh, side cover niya. Ang ganda, oh. So protection din sa ulan yan at sa init. So ang ganda ng ano niya, ang ganda ng uh, luna niya, yung kanyang uh, tulda. Matibay na klase. Dito naman yung air intake para doon sa kanyang uh, F I, no? So yun.
Dito tayo sa una. Tignan natin guys. So itong loob niya ay uh, maganda yung design. So ito, tingnan natin. Tingnan natin sa loob mga ka-best friend. So yung design nito ay same din naman sa mga old. Yan. Ito may upuan dito sa gilid. So may isa pang karga dito. So ito makita nyo, yan po yung tinatawag na hand start. Yan. Ito naman sa loob. Yan. Ay, ito po yung ano, foot brake. Ito meron siyang uh, fuel level uh, cap. Ito po yun. Then meron siyang uh, reverse. Ito po yung inaangat pag atras tayo guys, no? Sa ibang unit, diyan dito yung kanyang uh, reverse sa kanyang uh, gear shifter, no? And then nandito naman yung kanyang uh, handlebar, yan, same sa mga old model din. Nandito yung kanyang clutch. Yan, andito rin yung kanyang gear shifter, no? So dito sa mga switches niya guys, andito rin yung mga basic switch niya katulad ng mga signal light, i-push mo lang to sa right, then uh, sa left. Left and right yan mga ka-best friend. So ito naman yung high and low light niya. Andito naman yung kanyang wiper switch. Ito yung uh, nandito pagka i-wipe mo yung mga ulan, mga tubig. Dito naman yung kanyang headlight switch. Yan. Dim light and uh, headlight. Dito naman yung horn o yung uh, busina natin, no? So ganyan lang ka-basic. Meron din itong uh, twelve volts D C output. Ito yon, D C output niya, twelve volts. Yan po. At ito po yung kanyang uh, speedometer. Uh, analog siya. Yan, ibig sabihin analog yung uh, stick yung gumaganon, hindi siya digital, no? Then uh, ito po yung kanyang odometer. So at uh, odometer niya dito po nakalagay, no? And then ito naman yung uh, fuel gauge niya dito sa harap. Then makikita rin dito yung mga indicator, check engine, oil, uh, oil uh, indicator, battery indicator, neutral indicator, and headlight indicator, no? So dito naman meron siyang tinatawag na pocket storage. Ito po yung uh, may lock, no? Ito yung pocket storage niya. And then dito yung kanyang stereo, baba. Andito rin yung kanyang uh, speakers sa gilid ng uh, driver's side. Kagandahan dito, meron siyang cup holder, yon. Then meron din itong uh, tinatawag na hazard, no? Kadalasan sa mga motorcycle and uh, car, no, four wheels, meron po yung uh, ano, meron po yung tinatawag na hazard in case of emergency, no? So dito sa gilid, yan, spring type po yung ano nito, yung uh, spring type po yung uh, kanyang uh, kaiba sa iba suspension na shock absorber. Ito po spring type, kaya grabe napaka-smooth niya pagdating sa rebound, no? And then ito naman yung uh, fuel cup o yung fuel uh, storage niya sa, sa right side. So ayun mga ka-best friend, left and right yung pintuan nito. Yung walang pintuan ay yung kanyang driver side. So napakaganda. And then yung handbrake pala nito nandito sa kanan ng uh, driver side. So ayan.
Ayun, mga ka-best friend, ito yung uh, Bajaj R E. <laughs> Maganda nito sa side mirror niya pala, naka ano siya. Ito. Naka slide design yan. Kitang-kita yung gilid tsaka yung uh, likod. Uwi ka natin, Mayet. Ayun. So ito po yung Bajaj R E. So napakaganda i-drive dito mga best friend. No, sa atin yung uh, yung isa, yung pula nandun din sa likod. Pero same din sila ng uh, model. Same ng uh, design. Halos lahat, no. So halos di magkalayo kasi yung pagkuha nito. So yung iba pinapalitan ng ano, uh, pinapalitan na ng L E D. So pwede rin basta tugma yung uh, tinatawag na socket bulb o yung kanyang socket. So ang iba ilaw pinapalitan ng uh, L E D. So pwede rin yun. So yun mga ka-best friend, uh, thank you, thank you for watching, no. So na-test drive na rin natin ito nakaraan. So napakaganda ng uh, performance nito. At uh, uh, malakas sumatak, no. So katagalan nga lang, merong mga negative na feedback itong uh, Bajaj R E. So sasabihin natin dito para alam nyo rin, no, kadalasan sa Bajaj R E katulad ng ito, katulad ng isa natin, ay tumitigas o matigas ikambya itong kanyang uh, gear shifter. Ito po yun. So matigas po siya pag ano, uh, pagka kinakambya natin, no. So yung mga best friend, uh, sa price nito, ang alam ko na price nito ay nasa one hundred ninety-eight thousand yung cash price nitong uh, Bajaj R E. At sa installment naman, yan ay magda-down ka lang ng five thousand at magmamonthly nga ng seven thousand, no. So murang na, mura na yun guys, naka three wheel ka na at safe ka pa sa ulan at init, no. At uh, sa Maxima naman guys, uh, halos mataas siya ng uh, uh, monthly and mataas siya ng uh, down sa Maxima, no. So yun po yung uh, price nito. Sa cash price ay one hundred ninety-eight thousand ang cash niya. Sa monthly po, uh, magmama, uh, magda-down ka lang ng uh, five thousand, then uh, monthly ka lang ng uh, seven thousand. So ayun mga ka-best friend, thank you, thank you for watching. Ayun po yung uh, ating uh, idea dito sa Bajaj R E. So meron tayong blue and uh, yung pula ng Bajaj R E. Yun, thank you, thank you for watching.